Para sa mga asawang lalaki, ang mga asawa niyo po ay napapagod din. Naisipan mo din bang kamustahin kung anong kalagayan ng asawa mo? Kadalasan po, ang asawa niyo po ay nahihirapan na rin sa araw-araw. Di niyo lang napapansin. Kapag sinabi ng asawa niyong napapagod na siya, huwag mong isipin na nag-iinarte siya. Nahihirapan din siya sa araw-araw na nangyayari sa buhay niya. At dumadating na sa puntong pagod na siya kaya nakadaing na. Sobrang pagod na siya. Kaya kailangan din tulungan mo din siyang maglaba, magluto at maglinis kahit maghugas lang ng pinggan. Hindi naman nakakabawas iyan ng pagkakalalaki mo. Nahihirapan na siya at hindi man lang natanong kung okay lang ba siya. Ang nanay ay hindi lang tagapag-alaga ng anak, taga-budget ng mga kailangan, taghanap para mabuo kung ano ang kulang. Kailangan din ng suporta ng asawa. Simpleng kamusta sa kanya, masaya na siya. Kung may problema ka, andyan siya sa tabi mo, handang makinig at magbigay ng payo. Kung walang pera, maghahanap yan ng paraan para may mahiram. Ang misis, kahit nahihirapan na, palaging nagsasabi yan na okay lang, kaya pa. Kung tatanungin if meron, sasagot iyan ng oo, meron. Pero ang totoo, walang wala na. Isang mahigpit na yakap sa ating mga